Hi guys, good morning. It's me, Pilingon, Pilingon, Pilingon. Dahil walang ulam guys, maghanap tayo ng ulam. Diba? May dadala ako. Shout out, shout out daw. Ayan. Meron ang palayata dito guys. Oo, oh, see. Ayan ang palaya guys. Oh. Mm. Ayan. Ayan o. Oh. So, meron pa dito guys kukunin natin guys okay tingnan nyo ko guys ayan kukunin natin guys lagayan ko ayan. Wow. this maliliit, oh, maliliit. Five, four. And last five. Ari, five. Five yung kuha Five, five, five yun 5 lang yun, ba? Diba? meron na tayo ang palaya 5 guys ayan guys 5 na ang palaya so maghanap pa tayo ng okra guys wala akong ulam eh meron ba kayang okra guys parang meron Makunap tayo. Kari, oh. Kunin natin, guys. Mayroon naman. I love Kunin natin, guys. Ayun, na. oh. Dalawa. Dalawa lang. Dalawa guys. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Mayroon pa dito, guys. Payalagay natin sa sinain. Ayan. Alam ko alam kung meron. Oo. Oh. Hmm. Kasi dito. So yan. May ulam na ako, guys. See? Oh. Mayroon na tayo ang palaya. Tsaka okra. Kulang na lang ng talong guys. Meron talong dito isa. Kundi ala yung talong ko guys eh. Let's get that talong. Big one talong. Dara guys. Dara oh. See? See ni guys. Oh. da nila ko lang guys. Isa, napatay guys. May meron pa. Ito guys oh. Mm. Okay. na, guys. Let's go. Find the talong-talong. tatlo tatlo yun yung nakita natin guys dito sa kabila kaya guys yun yun ewan ko kung pwede na to guys pwede na guro to guys hmm, kaya sa mga lata ba guys yung kakainin ng uod mm, -mm. Pwede na siya guys no. Wag oh, mali ito to. pwede na to. Ayun. Yun na guys. I've got five talong. Five talong guys. So, di ba? May ulam na si Pilingon. Oh yeah yeah kompleto pa okra talong ampalaya. palaya ayan oh. hmm. ayan this, this guys so ayan yung ating nakuhang ulam dito sa ating bakuran guys ayan oh. hmm. hmm may okra may ampalaya hmm. tapos may talong yan yan ang ulam ko na So, diba? May ulam na si Pilingon, guys. Si Cookie. Si Cookie. May ulam din si Cookie. Cookie. Hi, Cookie. Namihi na naman dito sa sahig. Bagong taikon. Pakaasar. Yun ang ating morning in the mountain. Getting bayan. Bakes balls in the surrounding. Yun, guys. Maraming salamat, guys, sa inyong panunood. Yun lang muna po to this video. I'll get these bags Thank you, bye, and God bless everyone.